초콜릿은 달콤해, 달콤해, 달콤해. 오렌지는 상큼해, 상큼해, 상큼해.
Na mga palit.
Ito na, pumasok na ang tubig. Oh, Papa. Ay, napasok na, oh.
Na, pasok ng tubig.
Yes. Yung bahay namin, pinasukan na ng tubig. Ayan na.
Basa na dyan, ano?
Basa na, basa na. Ayan na.
Uy, ito na.
Ayan, bilisan nyo dyan, bilisan nyo dyan.
Ano, bilisan nyo.
Ano, payo na, payo, payo.
Ayaw kasi maniwala yung mga bata eh. Yan na.
Ang bag mo, cellphone.
Mayroon na, nag-swimming na ang amin lugar. Oh, di ba?
Tumayo na kayo dyan, tumayo.
Oh, nag-swimming na kami.
Oh, halika na ako. Nalutaw na ito, nalutaw na ito. Gamit. Ano na ang gamit? Hala ka, nalutaw na nga.
Oh, di ba? Hindi kasi maniwala. Kailangan pamlutaw ana ay bago maniwala.
Wala ka, ang dami na.
Box, nasa doon na box.
Wala, basa pa.
Eh, mga ano eh, mas marunong pa sa atin eh. Hindi pa man lumulutang. Kaya ayaw pa itaas ang mga gamit. Kaya hindi pa lumulutang yung bahay. O, sige.
Akin kutsi, ma.
Ah, hayaan mo yung kutsi mo.
Mama.
Para. Oh, di ba? Nag-swimming na kami dito sa loob.
Uy.
Ayan. May shower na sa laba, ano.
Wala ka. Dito ka lang, ah.
Ayan, tumutulo yung bahay namin. <laughs> Lucas.
Mama! Nakatulong na ako.
Di dyan lang yan, hindi yan masisira. Okay, kay di man kamo manlusad. O, di man kamo man... Awan ko, di kayo naniwala. Ala ka, di. Ano kaya? Ang lalot ni Flor. Hindi na. Ayan, ang damitan ni Lucas na. Basa na.
Oh, swimming na tayo.
Wala pa.
Swimming na kita.
Di ba tayo ano? Di wala pa. Oh, damitan ni Lucas. Wala na. Hindi kasi na mga... Ayaw pa kasi tumayo.
Oo, ayaw pa tumayo. Ang swimming ka na lang kita dito.
Ay, naman. Huwag kang maingay ko. Alis dyan, alis. Oh, di ba? Lucas, mabasa ako.
Ah, alam ko na.
Huwag ka nga nag... Ubis naman ito.
Tapon natin to.
Malamang, ibasura yan. Wala na tayo mahigaan mamaya.
Tanggalin na box, tanggalin ang meron ka na.
Ayaw kasi kumilos, kung diri mo lasaw. Pati basura dito, oh.
Ano yun?
Ito.
Dito na ako.
Di daon ba? May dan ako dide.
Ikaw dyan. Oh, di ba? Naniwala na kayo.
Oh, naniwala na kayo.
<laughs> Yeah.
Ay guys! Uy, tama kita.
Ayun ang last.
Nandulas na kita didi.
Basura, ano, ilagay nyo sa ano.
Ilagay mo sa plastic. Hanap ka plastic, Lucas. Ayan ha. Ah, lagay mo sa basura. Ilagay mo dito. Ah, basura.
Ang basura doon eh. Ilagay sa plastic doon.
Pana.
Nandito dito yung Ate Wendy mo, kung sa kwarto nila.
Ay, wala kurente. Ayan.
Ay,
Takpan man yan.
oh, delikado may mga sugat dito.
Tak, may sugat nga akong tiil. Akong tiil, may sugat.
Swimming na kita didi.
Mga sinilas dito.
Hindi natin matulog din eh. Baho man. Ta, kakukusog pala, papa, dito may uho. Ayun oh, may butas pala dito oh.
Laka kay may butas man yan, Didi. Kakusog pa. Ay man. Adi man didi gilid, kakusog ang tagas.
Ayan oh, pa. Ayan ah, may grip.
Ayun oh.
Mayroon pala kanan dito oh.
Ano pa ba tayo? Ano nga daw niyo?
Uy, tulungan ako!
Wala, kukusog pa.
Takpan na daw, Didi.
Tulungan ako!
Wala. Hoy!
Hoy!
Ano ba, may ang laki na, ang lakas ng, oh, lumakas ang tagas oh.
Takpan na daw, Didi pa.
Ano ito?
Dali ah, ang kusog oh.
Ano ito dyan?
Maghanap ka ng ano, pagtakip.
Sapatos, huwag kang lang mag-ano dyan. Ano ba takip ko dyan?
Ikaw.
Tulungan ako, ate!
Damit, na labahan. Ayan oh, basahan. Ayan oh, ang lakas-lakas oh. Lakas ang buga oh. Ay, mabawi na natin carpet ang larong.
Dito pala tumatagas eh.
Ayan, ang lakas na oh. Baka may buho pa. Dito pa, gilid. Ayan, oh, di, na, bawasan na. <laughs>
Swimming na kita!
Oh, di ba?
Woo! Sarap!
Uy! Ahugaw. Swimming.
Lucas, dumi-dumi yan.
Dumi-dumi ang tubig, galing pa yung CR.
Maghugas yung sabon ka doon. Doon, doon.
Galing pa yung CR. Di ka naliliri, ah.
Ano ba tuslok lang parang ano mo?
Hugasan mo kamay mo, ha? Pati yung TL.
Tuslok.
Ah, TL mo man.
Kutsilyo, kutsilyo. Kutsilyo. Tapos, ano na kayo maglimas? Bawas ng tubig yan kasi wala na. Meron ko na dito.
Ang daspan, Lucas. Ang floor. Kuno yung daspan.
Ano mo na, kailangan mo kutsilyo, kaya mo tuslok ko siya para mo siksik masyado ang kuwan.
Ano, kutsilyo. Wala man dito kutsilyo.
Ay, mabalik lang dito.
Ang dulo. Huwag kayo sandok, alak.
Kaya na din.
Kutsilyo. Ah, diba?
Video pa hala.
Ano nga? Dito ka. Uy, ang limang basura disma.
Swimming na kita, swimming!
Look, ano ba yan? Basta ka ron!
Tanggalin ito ang basura. Isulod na. Tapos sa binidyo man.
Ano mo?
Eh, para makita ni ano, Presidente Marcos.
Siguro ang presidente,
<laughs> Para may, ano,
kalikasan yan eh.
Para matulungan tayo sa ibang bansa. Ibang bansa yan, magdodonate sa atin.
Limas kayo na, gaspan.
Yeah, mag-swimming kami. Yan, nagbaha. Nag-swimming, anong bahay namin dito sa loob ng bahay namin. May swimming pool. Pwede na kami maligo. Diba, see? Yan. Pero hindi gaano. Konti lang, konti lang ang swimming pool dito sa loob ng bahay.
Aray na, natutulan ko lang buhok. Hindi, akan ito kusog sirit, mga bagay ito, kusog ka lang.
Mas malalim ang nira, Jenny. Isulod dito sa plastic, Bisma. Basura.
Hi, guys. Umulan na ng malakas dito sa labas. Tapos, bumabaha kami ngayon dito sa loob ng aming bahay. Ayan, pumasok yung tubig. Kasi nga meron butas sa gilid. Doon, guys, oh, may butas din sa gilid. Tinakpan ng basahan. Tama, kasali ko na sa Bagay ni. Angat-angat lang yung mga gamit. Ayan,
Buwasan niya ako tubig yan.
Yung mga gamit talaga sa kwarto ng
<laughs>
Tapos ng baha.
Aray.
Galing ko naman sa CR. Oh my God. Malakas na yung tubig.
Dapat ang atong bahay, andito talaga tayo sa taas. Sa taas talaga tayo titira. Ha? May butas din dyan. Wala, may butas. Takpan mo, hanapin mo. Anuhan mo, ilawan mo daw. Taki para matakpan. Kakailaw. Kaya basa anak, ang maliit, ang bilog na maliit. Hindi na kunin mo.
Magtabas lang Tapos
Pwede na. Uy! Ay, na. Kuha ang basa na bilog, itakip natin dito ang butas.
Wa man didi.
Ay, okay man siguro. Galing yan dito. Mababa kasi yan dyan.
Na!
Ah, wala yun.
Eh, kung ano matutol eh. Ang buo. Aw.
Nana, sira na yung Mabaho ng aton. Ang carpet natin, mababaho. Wala na. Wala namang butas doon. Ito lang muna yan.
Bawas dito.
Punta ko na si Pia.
<laughs> Ay, sakay naman kay Lucas.
Ano? Ay. Ah.
Yeah, higaan ko. Lumutang na. Pumasok na yung tubig.
Meron pa din.
Maupay pang kotse, maupay pagkahigda.
Ala? Ano yung pagkulit ang kita tanan? Ah,
Huwag ka nga malikot dyan, Kas, kay baka matuwad yan.
Kuha na din, lutang.
May ano ang buhatan na.
<laughs> Yung upuan ko, yung higaan ko, lutang na.
Mama, mababaw lang na ako, ano? Mababaw lang, mababaw. Di ba pa, mababaw lang ito?
<laughs> Mababaw.
Di ba pa? Mababaw lang ito.
Wala na. Kailangan talaga tayo lumipat dito sa atong lugar.
Oo, lipat na lang kita.
Pag nasa butas ka, normal na ito ganito.
Lipat na lang kita ka. Lipat na lang kita.
Lipat tayo sa ibang ano.
Oo.
Kung sa hanap buhay, mas maganda rito.
Oh, maganda nga, lumulutang yung ano mo, bahay mo.
Hi guys. Hi guys. Ayun, mga tubig, lutaw na mga
Nalutaw, ang mga balde.
Oh, mga balde, tapos mga tabo. Ano o kabo?
<laughs> Bisaya. Tabo, hindi kabo.
Tabo kayo, tabo.
Ayan, si Lucas. Vlogger na din yan.
Oh, Tubig po.
Si Luke.
Tubig.
Ayan. Bahay daw niya ay lumulutang kasama ko motor. Ayan, oh, nakapatong na siya sa ano, Sa higaan.
Mababaw. Kada ko.
Higaan niya, lumutang na din ang higaan niya, oh.
Ma. Maupay pa dida, ma. Maligo. Daw.
Wala na, lutang na yung bahay.
Oh, lutang na. Adi po na pintuan. Adi po na. Adi na.
Tindi ng tubig, oh. Wala na kami mahigdaan. Masarap naman ng tinola, amoy sabaw. Sabaw. Ang ganda ko na. Ay, magbasa ka na po. Saan ka matulog? Oh, doon ka sa, ano. Anto si Wendy? Ano nga si Wendy?
Eh, doon sa kanila, ate. Sige, sa. Uy, dito ka natin sa. Diyan ako eh. Ikaw di ba? Di pa ako yung manghog. Open ka butang dito.
Ma, padako dito.
Ang sabaw, masarap ang nira tinola, ang sabaw, ah.
Sino?
Mabango. Sino kaya nagtula? Ah, may ano, ano yan pa? Oh.
Mr. Bean lang.
May ano?
Mr. Bean.
Yung nilagyan na, ano lagay? Dabo, ano ba yun? Tanglad. Ano?
Hindi tayo ko nag-ano sa motor eh.
Hala!
Yo, mababasa yan dyan. Mababasa yan.
Lucas, yan. Sige, nagtula sa iya, sige, nagsaw-saw. Nakaulit na kay Lucas eh. Kanina pa yung pasaway. Ano ka ito?